Magandang umaga, narito na ang mga unang balitang hatid ng G M A Integrated News. Naghain ng motion for reconsideration ng Department of Justice kaugnay sa pag-absuelto ng Muntinlupa City Regional Trial Court Branch two oh four kay dating Senadora Leila de Lima sa isa sa mga kaso niya kaugnay sa umano'y illegal drug trade sa Bilibid. Questionable raw kasi ang pagbawi ng testimonya ni dating Bureau of Corrections Chief Rafael Ragos kung saan ibinase ng korte ang desisyon nito. Ang kampo ni De Lima planong maghain ng motion to expunge laban sa apela ng prosekusyon. Giniit nila na ang desisyon ng Muntinlupa R T C ay final at executory na.
Magpupulong ang Metropolitan Waterworks and Sewerage System at National Water Resources Board kaugnay sa pagtutuloy ng dagdag alokasyon ng tubig sa Metro Manila. Ayon sa M W S S, hiniling nila sa N W R B na panatilihing fifty-two cubic meters per second ang alokasyon ng tubig mula sa Angat Dam. Yan daw kasi ang kailangan alokasyon sa buong Metro Manila para hindi magkaroon ng water service interruptions. Nitong Abril, problema sa maraming lugar ang matagalang walang tubig araw-araw. Kaya inaprubahan ng N W R B na taasan ang alokasyon ng M W S S sa fifty-two cubic per meters per second mula sa dating fifty cubic meters per second.
Ito na!
Eto na ang mga chika,
Ito na!
<laughs> Mga Marites, oh.
guys. <laughs> Ready na kami.
Mainit!
Inilahad ni Asia's romantic balladeer Christian Bautista ang ilang insights niya tungkol sa career sa music at showbiz. Para sa kanya, ano nga ba ang pinakamahirap na parte nito?
Yung ano, alam mong hindi laging merong success, na sometimes kailangan uh, hanapin mo siya or you build it yourself. Ang mas nalungkot talaga yung pamilya.
Sinabi ni Christian sa kanyang guesting sa Fast Talk with Boy Abunda. Napagkwentuhan din ang pagiging magkaibigan at magkaribal nila ni Erik Santos. Sabi ni Christian, we bring out the best in each other.
Ang pinakamaituturing naman daw na peak ng kanyang career ay ang pagsikat ng The Way You Look at Me sa Indonesia. Mm-hmm, mm-hmm. Inamin din ni Christian na dumating siya sa punto na gusto na niya tumigil sa pagkanta. Mm.
Many times. Pag wala na masyado nangyayari. Ito na ba? Tapos lahat, lahat kami may timeline eh.
Ah, talaga? Meron. Meron.
Lahat tayo may timeline eh. Or pahinga ba yan? Or parang wag mo muna, or next time.
Si Christian din ang nagsulat ng kanta, Oras Ko To, na ginamit sa The Clash Season five finale bilang battle piece. Kaya guest din si The Clash Season five Grand Champion Rex Baculfo. At dahil pinag-uusapan na rin naman ang pagkanta, si Tito Boy gusto na rin yatang matuto. <laughs> Kaya ayan, enjoy na enjoy ang King of Talk sa pagpapractice ng kanyang head tone.
Mabuhay, Christian.
Signal number two pa rin sa Batanes kung saan pinakamalapit ngayon ang mata ng Bagyong Betty. Kumustahin natin ang sitwasyon sa Unang Balita live ni Jonathan Andal. Jonathan!
Igan, good morning. Hindi na kami inuulan ngayon dito pero malakas pa rin yung hampas ng hangin. Gaya po nung nakikita ninyo sa likod ko na galaw ng mga puno. Makulimlim pa rin po dito sa buong Basco sa Batanes. At kung makikita nyo po rito sa gilid ko, malalakas pa rin at malalaki yung hampas ng alon, especially dito sa may port area sa may uh, Basco. Inanunsyo po ng uh, Batanes L G U na meron na pong pasok ngayong araw sa mga opisina ng gobyerno, pati sa mga private offices. Yung pasok naman ng mga estudyante, nakadepende raw sa desisyon ng bawat munisipyo. Mamaya magsasagawa ng rapid assessment ang Batanes L G U para alamin kung meron at kung gaano kalawak ang pinsala sa probinsya ng Bagyong Betty. Sa ngayon, wala silang naitatalang casualty at pinsala dahil sa bagyo. Igan, sa pinakahuling datos mula sa Batanes L G U, mula sa apat na po kahapon, umakyat na ngayon sa fifty-six yung mga evacuee o yung mga lumikas. twenty-six sa kanila ay mga nasa evacuation center at tatlumpun yung nasa outside evacuation center o nakikitira doon sa kani-kanilang mga kaanak. Yan munang latest mula rito sa Basco sa Batanes. Balik sa'yo, Igan.
Maraming salamat, Jonathan Andal.
But wait, there's more!
Next, ate. <laughs>
Meron pa! Puno ng emosyon ang episode kagabi ng Voltes five Legacy. Ipinakita ng karakter ni Carla Abellana na si Doctor Mary Ann Armstrong ang kaya niyang gawin para sa mga anak. Na-trap kasi ang Voltes five robot habang kinakalaban si Vayzanger. At kaya to the rescue naman ang nanay ni na Steve, Big Bert at Little John. Pero ang kapalit nito ay ang kanyang buhay.
Iyon. Ikinagulat ito ng kanyang mga anak na hindi matigil sa pag-iyak. Gayon din ang iba pa nilang kasamahan.
Grabe. Paghanga naman ang natanggap ng serye mula sa fans ng number one pa sa Philippine Trends. Sa Twitter ang hashtag Voltes five Legacy Rice Armstrong Brothers. Ayon pa sa ilang netizen, isa ito sa pinaka nakakaiyak na episode sa Philippine T V history. Oo nga, no?
In fairness, medyo naiyak
Galing.
Oo nga eh.
din nga ako now lang ah.
Napapan nanonood ko nga. Ngayon, no?
Oh my.
Ngayon, no? Wow.
Mm.
Ipagbabawal na ng N C R P O ang telebisyon sa labi ng mga police station sa Metro Manila. Lilimitahan din daw ang paggamit ng social media o pagte-text.
Ang layunin daw nito ay para mas matutukan ng mga pulis ang mga dumudulog sa kanilang mga estasyon. Alam mo, Igan, ako, sang-ayon ako dyan na tanggalin yung mga telebisyon. Kasi minsan, alam mo, parating na yung mga complainant, hindi ka naman pupunta sa police station para makipagchismisan, di ba?
Tama. Oo.
Nakatitig pa sa telebisyon yung mga pulis, lalo na pag pelikula palabas.
Ayun.
Oo.
Pero dapat kung nasa duty sila, alisin ang cellphone.
Cellphone, telebi- telebisyon.
Di ba? Kasi di mo maiwasan. Pag inalis ang telebisyon, lilipat lang sila sa sa cellphone nila.
Mm. Oo. Kasi dapat alerto ka dyan eh. Hindi mo alam, baka may dadating dyan. Eh, sasalakayin na pala kayo, di ba?
Oo.
Wala kang kamalay-malay. Ang netizens kaya, Igan, ano ang masasabi rito, Maris?
At so, Igan, halos lahat ng netizens na nagkomento sinasabi na huwag naman daw tanggalin. Sa halip, limitahan na lang ang paggamit ng T V at cellphone ng mga pulis, gaya ni Cedric Morales. Malaking bagay daw kasi bilang source of information ang T V. Bagay na sinegunduhan ni Rossi Antolin. Giit din niya, hindi naman daw malaki ang epekto ng panonood ng T V sa pagsaserbisyo ng mga pulis. Para naman kay Jade Dizon, pwedeng limitahan para maging alerto sa kani-kanilang tungkulin ang mga pulis. Habang si Differ Havato, sang-ayon na ipagbawal na. Aniya, may mga pulis na naka-duty na nasa kalye, nakaupo lang at panay cellphone lang daw ang hawak.
Ayon sa pag-aaral, nabawasan na ang mga naninigarilyo sa Pilipinas. Ang ilan dahil sa kalusugan, ang iba naman dahil sa presyo nito. May unang balita live, si Nico Waje. Nico?
Susan, ipinagdiriwang nga natin ngayon ang World No Tobacco Day kung saan ipinaaalala natin sa karamihan na tigilan na ang paninigarilyo para sa mas magandang kalusugan. At mukhang uh, nakikinig naman dyan ang marami nating kababayan dahil ayon nga sa isang survey ay bumaba ang bilang ng mga Pilipinong nagyoyosi.
Halos isang kaha raw ng sigarilyo ang nauubos ni Mang Raul sa isang araw noong panahong kalakasan niya sa yosi. Pero dalawang taon nang nakararaan, tuluyan niya nang itinigil ito.
Namatay yung tatay ko sa cancer, sa pan- paninigarilyo. Iisip ko rin yung kaligtasan ko kasi fifty-six na rin ako eh.
Pero isa sa pinakadahilan niya ay ang mahal na presyo ng sigarilyo.
Noong panahon naninigarilyo ako ng binata pa ako, centavos lang. Ngayon, ten pesos na. Ngayon kaha pa, one hundred forty-two na ngayon.
Tatlong kilong bigas na raw ang mabibili niya riyan. Si Noel naman hindi man natigil sa paninigarilyo, nabawasan naman na ang hinihit-hit sa isang araw. Ang dating dalawang kaha kada araw, sampung stick na lang daw ngayon.
Bili mo ng sigarilyo, bili mo na ng bigas.
Ang brand ng sigarilyo niya raw kasi ngayon, two hundred plus na ang kada kaha. Sa datos ng Global Adult Tobacco Survey o GATS noong two thousand twenty-one, isa na lang sa bawat limang Pilipino o kabuuang fifteen point one million ang naninigarilyo kumpara sa fifteen point nine million noong twenty fifteen. Mas marami raw ang huminto sa paninigarilyo para sa mas magandang kalusugan. forty-three point seven percent ng populasyon noong twenty twenty-one ang huminto sa takot na magkaroon ng epekto sa kanilang kalusugan. Mas mataas yan kumpara sa thirty-seven point four percent lang noong two thousand nine. Ang pinakamahalagang datos ay twenty-two point three percent ng mga Pilipinong araw-araw naninigarilyo ang huminto na noong twenty twenty-one.
Susan, payo ni Mang Raul sa mga naninigarilyo o doon sa mga nahihirapan na manigari, ah, tumigil sa paninigarilyo ay isipin na lang daw yung kalusugan at syempre yung mas mahabang oras kasama ang pamilya. Candy lang daw, sapat na. Live mula rito sa Maynila, ako si Nico Waje para sa G M A Integrated News.
Suportado ng Department of Budget and Management ang inaprubahang Maharlika Investment Fund Act ng Senado. Ayon kay Budget Secretary Amenah Pangandaman, sapat na ang inilaang oras para siguraduhin katanggap-tanggap ang panukala. Marami raw safeguards na inilagay ang mga mambabatas para matiyak na hindi aabusuhin ang paggamit sa pondo. Iba't ibang komite at advisory board daw ang sisilip sa paggamit nito. Ayon kay Budget Undersecretary Goddes Hope Libiran, ilalatag sa bubuuing Implementing Rules and Regulations o I R R ang magiging papel ng D B M sa Maharlika Investment Corporation na mangangasiwa sa M I F. Sa botohan ng Senado sa nasabing panukala, labing siyam ang pumabor, isa ang hindi pabor at isa ang nag-abstain.
Kapuso, mauna ka sa mga balita, panoorin ang Unang Balita sa Unang Hirit at iba pang award-winning newscasts sa youtube dot com slash G M A News. I-click lang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.